Kag yari naman ang pampabalo namon sa inyo nga pangpa-good vibes sini nga weekend. Kung nagapangita kamo sang lain naman nga kalingawan, kaupod ang inyo kabataan, pamilya, barkada, ukon ang inyo the one, ining swak para sa inyo. Pwede kamo makatuon sang pot making kag kamo mismo ang aktwal nga makatesting himo sang banga, vase o kung anuman nga shape nga luyag nyo himuon sa daga. Ining aton saksiyan buwas sa Tripping ni Roming sa alas diyes sang aga. Isa naman ka twenty-year-old nga volunteer scout ginkilala nga Messenger of Hope sang Boy Scout. Ginpangunahan niya ang isa ka youth interfaith organization agud mapangapinan ang palibot. Aton siya kilalahon sa Baganihan sa Sunday.